Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, kakain tayo ng puno ng kahoy.
Fidel, sinabing maghintay at malapit na.
<laughs> Hindi guys, tubo mo na siya, tubo. Sobrang tamis dito guys, ito yung ginagawa ng asukar.
Nainis ako sa pangyayari.
Diba?
Sumunod na lang ako at dadaan
Bawal ito sa mga nakamarpel, walang mga ngipin, kasi kailangan mo ito dito matibay na ngipin bago mo siya manguya, no?
Medyo malayo-layo sa puro kakunti nagkalabasan. Mayroon ding mga kabahayan subalit malalayo ang kanilang mga pagitan.
Mm.
Halos magdidilim na nang makarating kami sa bahay.
Tanggalin mo lahat yung ano niya, yung lasa niya ba? Yung tamis.
Habang ako ay nagpapahinga, ay narinig ko nag-uusap si Fidel at si Nanay Sonia. Nano kay didi mo pa ina siya gindara?
Mm. Di ba?
Aw nano di ka nagatuod sa mga kabisado didi?
Mm.
Wika ni Nanay. Hindi ko sila maintindihan, pero bakas sa kanilang mukha na parang nagtatago sila. Nakita ni Nanay Sonia na nakasilip ako sa
Siyempre, kailangan mo ng balatan kaya para matamis. Oh, makuha mo yung tamis. Nasa bukid kami guys.
sa akin at sinarado ang bintana. Tumayo ka sa bintana, wika ni Nanay Sonia.
Ah!
Kinaumagahan, nagising ako dahil sa ingay ng mga tao. Maraming bisita ang dumalaw sa bahay para kamustahin si Fidel. Pinakilala sa akin ni Fidel na
Katatapos lang namin kumuha ng kamote.
Pumasok para mag-umagahan.
Doon sa baba. Tapos, kamote ka ng
Pagkatapos mag-agahan, umalis sila Fidel papuntang bayan.
saging. Mm.
Tutulungan kasi siya ng kanyang pinsan na maipasok sa bintana.
Tapos, unguya mo na siya guys.
Lumabas na ay ang pambili ng asin. Pero bago ito umalis ay ibinilin nito na huwag na huwag daw akong lalabas ng bahay hanggat wala pa siya. Ilang minuto ang lumipas habang nag-aayos ako ng aking may isang matandang babae ang lumapit kay Nanay Sonia.
Mm. Wala na itong ano, tamis.
Sa aking kuryosidad ay nilabas ko ito para tingnan.
Tubo ito itong tawagan sa amin.
Ito sa akin iha. Sa itong matanda.
Sa inyong probinsya, anong tawag?
Nakasilip sa akin kaya hawakan mo ang tiyan. Napakabango mo naman, iha. Maaari ko bang hawakan ang iyong tiyan?
Hmm.
Biglang dumating si Nanay Sonia at itinago ako nito sa kanyang likod. Tumawa lang ang matanda at sinabing manghihili lang sana siya ng pero di bale na, mamayang gabi na lang daw siya kakain.
Sobrang tamis.
Agad akong hinila ni Nanay Sonia papasok ng bahay at agad niyang sinarado ang pinto. Pagpasok sa loob ay pinagalitan ako ni Nanay Sonia.
Ito yung ginagamit guys pag
Habang sinunod ko ang kanyang bilin na huwag lumabas.
ano ba sa sukal. Hmm.
Humingi ako ng dahil mo siya kung bakit.
Aswang. Yun ang naging
May mahaba ito eh. Tignan mo.
Maraming aswang sa bayan na to.
Ito.
At isang araw sa napapabalita ang aswang.
Mm, di ba?
Lalo na kasi ng bata. Kaya daw ay hindi na kami nagpunta dito. Agad na si Nanay Sonia ng isang sulok ng bahay. Mahaba-haba raw ang kapit nito. Kailangan makaligtas kami ng kanyang magiging kukunin. Maya-maya pa, biglang may kumatok sa pinto.
Namas pantadol. Mangurot mo niya manok kay sudan may ni kagahapon.
Nakabalik na ba ang bayan? Ni Nanay Sonia ang nangyari, dahilan para mabahala si Fidel.
Mm.
Pagsapit ng alas sais ng gabi, sarado na ang lahat.
Kailangan talaga matibay yung ngipin mo.
Halos wala na rin ibang maririnig kundi mga kuliglig lamang. Ilang saglit lang ang lumipas ay nakarinig na kami ng iba't ibang klaseng tunog.
Mm.
Yung parang tunog ng baboy, tunog ng nag-aaway na aso, at marami pa.
Mm.
Nakaramdam ako ng matinding takot sa aking mga narinig. Agad naman akong hinawakan ni nanay at sinabing ko
Oy, kay gikawat ni ang kanini ko anday. Bilo.
Nakaramdam ako ng sakit sa tiyan para ibang ito ay napakabilis na bagay.
Mm. Wala na to, gikawat na to eh. Yung manok namin dito guys, ninakaw.
Ni Fidel na seryoso na ito at hindi na niya paulit-ulitin pa. Bago pa man makarating si Fidel, inabot ni Nanay Sonia
Kami nag-alaga, iba ang kumain.
ng hayop. Ito raw ay buntot pa. Mabisa daw itong panlaban sa aswang. Ito rin daw ang ginamit ng kanyang ina
Ang manok ikawat.
Lumabas ng bahay si Fidel. Habang nagsasalita ng kanyang sa bintana. Tinanong ni Fidel kung saan nanggagaling ang mga tunog, subalit hindi niya ito mahanap. Pinagmumura niya na lamang ito at sinabing hindi ito makakalapit sa bahay. Habang pinakikiramdaman ni Fidel ang pintuan, nakatingin siya sa buwan. Ilang mata ni Fidel nang makita niya ang isang napakalaking aso na dalawa. Pulang-pula ang mga mata nito at tila amoy. Sinundan ito ni Fidel, subalit hindi niya ito mapansin.
Mm.
Aswang ay tumingin ng itsura. Hubog-hubog ito na parang naligo sa mga kuko. Nagsalita ang aswang kay Fidel. Kumilos Fidel pa lang ay nakuha ang anak niya.
Tamis. Mm. Mm.
Ay di naman sa mga aswang nakaluto si Fidel. Sa aking naalala, dahil
Mm. Madumi yung kamay ko kay nag nanguha mig kamote ganina.
nakita ko ang mata ni Fidel aswang. Halos maputol ang braso nito. Tumakbo ito sa daanan. Kumain ang pakiramdam ko sa awa ng
Yung yun lang guys. Thank you for watching.
Ng dalawang taon.